Tuwing alas sais y medya ng gabi, nagmamadali na yang lumabas ng bahay si tatay. Pag maaga naman siyang matulog, nagbibilin talaga siya na gisingin daw. Alam niyo ba kung anong gagawin niya sa labas sa ganyang oras? Panunuorin niya yung pagdaan ng tren. Natutuwa lang ako kasi ilang dekada na siyang nakatira dito sa tabing riles ay para bang ngayon niya lang nai-enjoy ang pagdaan ng tren. Pag minsan namang napapaaga siya ng labas, medyo nangangawit na siya. So, meron na siyang reserve na upuan para umupo muna habang naghihintay. Siguro nag-i-enjoy siya na nare-refresh ang kanyang memories nung kabataan niya. Dalawang beses dumadaan ang tren, isa sa umaga at isa sa gabi. Puro niya pinapanood dyan.
Katiling Catherine one. Kato lang aba ko gayon sa Manila.
At pagkadaan ng tren, papasok na siya uli, babalik na siya sa pwesto niya. Ganyan ang routine niya.
Kaya nga ni.
Ito naman yung biyaheng six thirty ng umaga, yung galing Ligao, biyaheng Naga. Inaabangan niya rin yan. Hinahayaan na lang namin kasi exercise niya rin yan. Kaso nag-aalala kami kasi minsan bigla na lang siyang tatayo at nagmamadaling lumabas, eh kung matalisod siya. Parang nakakalimutan niyang ninety-two years old na siya.